Isang lalaki ang nagtrabaho sa isang baryo na walang babae. Pagkarating na pagkarating niya doon, ay nagtanong-tanong siya sa mga tao. Wala po ba talagang babae dito? Wala, iho, sagot ng isang matanda. E paano yan, syempre lalaki tayo? Paano kayo nagpaparaos dito? Eh pag ganyan, punta ka lang doon sa ilog, may kabayo doon, sagot ulit ng matanda. Di lang pinansin ng lalaki ang sinabi ng matanda, pero makalipas ang ilang buwan ay sobrang tigang na tigang na ang lalaki. Di na siya masatisfied ni Mariang Palad, kaya agad siyang nagpunta sa ilog para puntahan ang kabayo. Pagdating niya sa ilog ay agad siyang naghubad at sakto ay nakita siya nung matanda. Anong ginagawa mo? Tanong ng matanda. Sumagot naman ang lalaki ng, magpaparaos na, di ko na talaga kaya eh. Nilapitan siya ng matanda at hinampas ng tungkod. Sira ulo ka ba? Sasakyan niyang kabayo patawid ng ilog. Dun sa kabilang baryo madaming babae doon.